This is it, Pansit. Mapupunta na natin ulit yung Pangasinan. Welcome to SM City Clark. Sarap mag-ride, so. Riding. So, good morning pala. Ang biyahe natin ngayon ay papuntang Pangasinan, guys. <clears throat> Ay, thank you Lord. So, yun. Magsisimba tayo sa Manaoag. Itong biyahe na to dapat nung ano pa dapat nung New Year namin gagawin to, kaso may mga ginawa kaming mga bagay na dapat gawin. So ito, ngayon na. This is it. This is it, Pansit. Mapupunta na natin ulit yung Pangasinan. Welcome to SM City Clark. So ayun guys, at ano-ano na lang tayo. Tawag doon. Update update na lang sa mga daan. Nasa Mabalacat na tayo, guys. Dati dito tayo pinapadaan, dito kakanan tayo, pero dito sa mapa ay pinapadiretso tayo. <clears throat> Doon sa kabila tayo dadaan. So ayan, yung pakanan dyan, yan yung intersection ng Mabalacat.
Inopen na pala dito?
Oo.
Ano saan yung labas mo dito?
Manila na.
Oh?
Oo.
Ayos.
Oo. <laughs> Manila daw. Labas Manila. Hindi, Mabalacat yung labas nito. Kasi doon, nagsisikipan na doon eh. Maganda yung ginawa dito na binuksan para hindi nagsisikipan doon.
So dito sa may kaliwa natin ay ano yan, Aesthetics. Aesthetics na yan. Yan. Ngayon pa lang ako naka ano dito, nakatawag doon. Nakadaan. Dahil doon talaga ang daanan ko nung hindi pa binubuksan itong daan na to. May mga bago pa lang na bago dito. So kakaliwa na tayo. So dito naman, magbibuild na naman ata to ng ano dito. Saan ba galing to? Ito yung, okay. Ito yung Tiglao Hospital. Oo. Now I know. Kaya pala dito dati nagta-traffic. Kaya pala kasi dito dumadaan yung iba. Alright. So dire-diretso lang ayon sa mapa, dire-diretso lang tayo, dadaan tayo ng Tarlac. Unang gas up natin dito sa malapit sa papasok ng Bamban. So nandiyan na yung tulay ng Bamban. So ayan, medyo mura-mura pa yung ano dito, 53. Alright.
A few moments later.
So ayun guys, welcome to Bamban Bridge. <clears throat> Dadaan tayo ng Bamban Bridge. So hindi ko na to papaliparan ng drone dito dahil marami na akong mga footage dito eh. <clears throat> Karamihan dito, ano dito, merong mga ano, ay, sarap mag-ride so. Riding.
Walang checkpoint. Welcome to Bamban, guys. Bamban, Poblacion, Baguio, Tarlac. So pagka nagkanan kayo dito, proper ng Bamban to. Ayan dyan yung ano. Yan. Doon, proper ng Bamban.
One eternity later.
Mabuhay lungsod ng Tarlac! So papasok na tayo ng Tarlac, mga ka-brother. Parang piyesta dito ah, maraming mga palamuti sa taas. Ay, nararamdaman ko na naman yung antok. Nakadaan na naman tayo ng Tarlac. <clears throat>
2,000 years later.
Dito din yan, di ba? Baliktad sa'yo.
Sa akin?
Wala man may nagsalita sa akin eh. Ayan, dito yata. Ayan lang, connected. Kaya, Yeshi. Ba't Chinese?
Chinese?
Chiwishi.
Di, okay lang yan. Mamaya na lang.
Ayan ako.
Meron na?
Oh, kaso Chinese.
Chinese yung salita. Yung kanta, Chinese pa rin.
Eh, hindi, syempre. <laughs>
<laughs>
A few inches later.
Nakapasok na tayo ng Pangasinan. So malapit na. <clears throat> Welcome to Pangasinan. Nararamdaman ko na yung gutom. Saan pwede makakain?
Yon, nakarating din tayo. Welcome Manaoag. Manaoag po tayo guys, Manaoag. Manaoag na tayo. Malapit na tayo sa simbahan. Nasa 18 minutes na lang. So update update na lang tayo guys.
12 seconds later.
So yun, kumain muna kami dito sa ano, may karinderya. Gilid lang to ng daan at saka doon banda, doon na yung Manaoag Church. So nagsimula kami magbiyahe mula Pampanga hanggang dito sa may Manaoag, Pangasinan. Nag-start ako mag-drive doon ng 6:15, nakarating kami dito ng 8:45. So mga 3 hours yung biyahe namin guys. So dito kami nag-park, no. Yan. Ayan motor namin. So pwede naman iiwan doon yung ano mga helmet. Pinaiwan lang namin doon at tatanggalin ko lang to, baka mawala pa. So yun, tanggalin lang natin yung ano, cellphone holder. So yun guys, dyan na yung ano, simbahan ng Manaoag. So kung magugutom kayo, may mga Jollibee naman dito, Mercury. Tsaka malapit lang dito yung police station. Tsaka may mga land bank na rin dito guys. So magsisimba lang tayo dito. Magpapasalamat sa mga nangyari sa atin. Ayan. So day off pala namin ngayon, kaya naisipan namin mag-rides dito sa may Manaoag. Ayan. Let's go.
Tawid muna. Up, yeah, up, yeah, yeah. Tumawid lang tayo guys. So, kaganda lang dito, may mga PNP na ano dito. May mga bilihan.
Pili na bracelet rosary.
Ang dami mga bilihan dito ng mga rosaryo, tsaka ano.
Pili na kayo, sir, Manaoag po. Sir, Manaoag po.
Magkano ganyan ay?
5.
500.
May bawas pa, sir.
Hindi na po.
Bili na, sir.
So may mga kakanin din dito.
200 lang po yung Manaoag, gawin malaki.
May misa ata.
Paghanap sabi sa kanila.
Tara. Base 1. Meron na po.
Magkano yan?
Daming tao.
Pwede kang mag-ano dyan kung ano ipapadasal mo. Ganun.
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Nangyari dyan?
Ha?
Nasunog.